So, hello guys. Kay wala man nato na dayon atong Escape Running Head, so maggawa tayo ng part 2. So let's go! Basi mao ni siyang pinaka ano ba? Pinaka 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 lisod. Gani kay sa Escape Running Heads dili man jud na kayo lisod. La, kay wala lang. Wala, nakuliran ko. Ay na lang, nakuliran jud ko. Ala na si Auntie Marang. Ala, ayaw ko guksa. Basi mapildi jud ko ani. Ay, Diyos ko Lord, jump scared na te. Kay murag jump scared. Ala, basi mauni basi ang way. Ala, nakulira na pud ko. Auntie Marang, ginakulira naman ko ninyo. Duwa, Diyos ko Lord. So, basi mauni ang tama na way. Ala, na pud ang si Auntie Marang. Daghana na Auntie Marang. Uy. Checkpoint. Dili mo ka-act diri kay dako man. At I always na si Auntie Maring. Hi, Auntie Marang. Oh, dirita. Dili ko nimo maano. Nakodliran na pud ko. Asa naman si Auntie Maring na? Ah, mama, nag ano na pud siya nagtilip. Hala, paunsa ko nag-igo. Patay, bakian nawong nimo, oy. Diyos ko Lord, kang Auntie Marang, baki kayo kang nawong. Wa ikasin, patay na siya. Ayaw ba? Auntie Mara, ah, paunsa ko namatay. Unsa naman ni siya? Uy, Auntie Marang. Ayaw, Auntie Marang ba? Behave, behave was well pa jud ka. Bakit ba yung song diri dayon ginako, ginaano pa ko nimo? He, char. Ay, nakulira na pud ko. Ano lang si Auntie Marang. Ayaw ba? Dalawa ka Auntie Marang na dito. Char. O, di ba? Dili ko nimo maano. Ala, paunsa ko namatay. Nalayo na gani ko. Unsa naman ni si Auntie Marang. O, dili na ko ka-respond. O. Bakit man kaayo nawong si Auntie Marang, mao man jud na. Hey, Ginoo ko, Auntie Marang, bakit kayo kang nawong? Bakit mo gud mong nawong nag-gray-gray na lang akong lawas ani ron. So dili na ta siging yaw-yaw kay Auntie Marang kay siyang kapangiton yang ano ba? Yang nawong manggod kay haglok kaayo.